Hi guys! Nandito na naman kami. May mga kahoy.
Uy, bunga ning kandis. Ha?
May mga kahoy dito.
Lambog wa sad.
May kandiis lambog guys. Walang bunga guys. Papunta nga pala kami ngayon sa lake guys. Ayan, dito na kami. Mabot na kami. Dito na kami sa may mga bangka. Sasakay na kami.
Kana kay sakay.
Nagpapaalam na kami sa bangka.
Kana kami lingkod.
Kasi walang bangka sa amin eh. Wala kaming bangka guys. Nasa bahay lang. Kasi humupa na yung baha. So, hindi namin dinadala yung bangka namin rito kasi mabibilad ng araw.
Kita, kita maglab kuan. Dahi.
So, maano siya, masisira.
<laughs>
Mabubulok siya. Pag araw init talaga mabubulok ang kahoy. So guys, nakasakay na kami ng aking husband. So ngayon guys ay mag ano na kami, papunta na kami doon sa may nilagay niya na fishnet. Yung ano, anong tawag nun? Um, box net pala. Oo, box net ang tawag dun eh. So ngayon guys, habang papunta kami, so talagang tinatanaw-tanaw ko guys yung ano, yung, yung paligid. Ang ganda guys kasi ang linaw ng tubig, tapos tahimik.
Kay.
Kung dito ka makatira guys, talagang makapag-isip ka ng mabuti.
Hmm, kay. Lakas pa itong ad. Itong iya kay itong adto dapit.
Kasi tahimik siya, malinis. Normal, may kahoy, may mga puno, may mga damo. So, ganyan talaga dito sa aming lugar guys. Yan nga, yan na area guys, pag humupa itong tubig guys.
Hmm.
Ano to?
Grabe na nga kahoy sa di ay.
Palayan to namin.
Pero gagmay han.
Yan guys.
Okay ra kay sa itong pag pagpangputol ta nga.
So,
Nga bukto na kadagko.
matagal-tagal pa ba to? Papasok na kami guys. Papunta na kami sa boxnet niya. Yun nga pala yung asawa ko guys. Machong-macho ang likod oh. Shout out pala sa mga taong mahilig sa ganitong panghanap buhay. Diba? Ang hirap kaya pag ganitong hanap buhay guys kasi talagang nagbabangka ka. Ang tagal mo, mga three hours to four hours guys. So, pag alis nila sa bahay or kami, pag umaalis kami sa bahay is nasa four A M. So, nakakauwi po kami guys is nasa mga ten to eleven A M na po.
Medyo tanghali na po. Kasi matagalan talagang biyahe. Ayan po guys, water lily at saka yung kangkong guys. Ayan o. Ayan, papasok na po kami guys. Malapit na. Ayan, may nadaanan po kaming box nets guys. Guys, tinatabi namin kasi nadadaanan eh. Sayang. Pag hindi namin tinabig to, pag nadadaanan ng bangka, masisira yung ano, bab babaw. Yung nasa ibabaw niya, masisira guys. Kaya tinabi ng mister ko guys.
Pisnit.
Kasi kahit ako magagalit ako pag binabangga eh, nasisira kasi yung box net. So guys, ito nga pala, ito, ano to siya, water lily na maliliit pa. Pag lumalaki na, ayun. Pero ito talaga maliit pa siya. So guys, medyo matagal talagang biyahe namin guys. Naku guys, nakakaloka. Sumakit ang ulo ko, ang init guys. Ayan, meron na kaming nakita. Ayan, kaso walang laman guys. Diyos ko po. Ito naman, andito na yung napaka-haggard na lugar.
Sagbot na.
Ayun. Napakahirap guys kasi tingnan niyo po yung ginagawa ng asawa ko. Talagang kinakamlot niya yung mga damo para lang makadaan kami. Diyos ko po, ang hirap. Ganito ang hanap buhay sa amin guys. Pag hindi ka sanay, hindi ka mabubuhay. Ayan, meron na.
Kahit na. Katahay. Ay, nagbanlas iyan.
Sana may laman guys, no? Meron siya guys, may laman.
Ayun.
Ayan na.
Parang kabuok. Karpa.
Tumatalon-talon pa.
Tilapia. Tilapia hasta karpa.
So guys, ayaw humarap ng mister ko sa camera kasi nahiya siya. <laughs> Ayan, may karpa na po tayo.
Ah, talaga.
Dalawang karpa tsaka tilapia isa. Ayan guys, oh. So meron na naman. Dito na naman. Sana meron din para medyo madami-rami rin, no?
Duha ka buok.
Ayan. Kinukuha na ng mister ko yung laman. Guys, like and subscribe. May click the button, guys. Thank you.